Ang 21-year-old na law student na si Taishu Watanabe ay naaresto noong Biyernes dahil nagpadala siya ng 7 text messages sa kanyang ex-girlfriend kung saan sinabihan niya itong magpakamatay. Isang taon di umano na nag-date si Watanabe at ang kanyang ex. Nakipaghiwalay daw sa kanya ang babae bago siya nagpakamatay. Si Watanabe ay nakasuhan ng pagpapadala ng 7 text messages mula November 8 sa pamamagitan ng app na Line. Sa mga mensahe ay sinabihan niyang tumalon at magpakamatay ang babae. Nagpadala ng text messages ang babae sa kanyang mga kaibigan at nag-iwan ng sulat sa kanyang mga magulang para ipaalam na magpapakamatay siya. Tumalon siya mula sa 8th floor ng isang apartment building sa Tokyo noong November 9. Makalipas ang ilang araw, salamat sa isang anonymous tip, nalaman ng pulis ang ginawa ni Watanabe, na umamin din matapos siyang kausapin ng mga pulis.